Partners, at meron tayo ngayong i-unbox na in-order natin water dispenser thermostat. Ito siya. Ikakabit natin ngayon. So pupuntahan natin yung customer natin. So buksan na natin. Yan, naka-bubble wrap po talaga ng maayos. Yan siya. Yan. UP yung box. Yan o, yung box niya. Sana hindi to sira. Sana maayos lang siya. Ayan. So ganito lang yung itsura niya. So halata po na replacement lang. Pero malalaman natin na good po ito. So continuity test natin. So i-test natin, i-check natin kung good. So yung ating digital tester ay i-leak natin to resistance natin or i-ring air natin. Ayan. Ayan o, tumutunog siya. So ibig sabihin good naman siya. Pero halata siyang replacement lang po o local lang, di ba? So iba sa original talaga. Kasi mumurahin lang din po ito. So sana mag-last naman ito. So yan yung resibo, may resibo pa siya. So nabili lang natin to sa total na niya is 250. So napakamura lang. So test din natin sa analog tester natin. Meron tayo dito, ayan o. So i-click natin yung tester natin times 1. Tapos atin pong i-short yung ating test probe. Ayan. So medyo mahina na yung baterya natin. Pwede din sa times 10. Okay din yan. So yan. Yung dalawang paa lang yung check natin. Ayan o. So may resistance siya. Tapos dito sa digital natin, ayan siya. Tapos dito din sa continuity at resistance, yan o. Resistance mode po yan.
Yan o. Yan. So, almost short po siya. So, mataas yung resistance niya. Nasa sa ohms. Continuity test natin. Yan, na ring air natin. Yan o. So, ayos. Pero subukan natin ito ikabit kung gagana ba siya ng maayos. So, magkamukha lang to sa refrigerator thermostat, cooling sensor niya. Pero, wala lang siyang knob dito. Yan o. Yan. Tapos ito yung ikakabit natin dun sa cooling tank. Okay. So, yan po ikakabit natin dun sa unit ng ating customer. So, pupunta tayo ngayon. Okay. So, ikakabit na natin. Punta tayo. Evening, Nay.
Tignan.
Ano tawag na, Nay? Abot ng thermostat.
Ako muna na ako ba? Kapasaan.
Oh, mani, oh. Ito yung unit ni Nanay.
Na, itawag mo gabi naman.
Okay na, Nay.
Andiyan na ako na.
Ay, galon, Nay?
Ha?
Ay, galon?
Wala ako makuha. Wala sulod.
Ah, okay lang. Okay lang.
Ako ipailis na ko na.
EXSOL. Subukan natin.
Wala, buwang na.
Ang cold ang problemado. So, itong green.
Ikaw, bisag di siya maglisod ka.
So, yun naka-plug. Ayan, indicator. Ang hot. Okay yung hot. Try natin yung hot.
Ay, mahal na.
Yan o.
Si angkol mo, bilin na diya, na ito nakatungtong, di ba?
Yan o.
Muna, gibutan ako sa ulo. Ako lang, mag-inanil na ko sa iyo naman.
Ito yung sa cold. On natin yung cold.
Kaysa, magsigitag tao itong bilusin, iyong taon mo.
Yan o, wala. Walang cold. Yan o, naka-on na yung cold. Wala. So,
Ay, gali, kato, wala kami istoryahan. Pero, na, sabi mo na, limot na ko na makasahi eh.
ano, wala. Pag hot, yan, meron. <laughs>
Uy, daghan ako nabuta, napalit sa imo ko asahi ay.
Unplug sa natin. Unplug.
Masamis siya, pero wala may mahal-mahal.
Buksan natin yung mga tornilyo nito. Ito. So, ito yung problemado itong thermostat nito.
Niya ako po.
Nandito nakatap yung sensor niya sa ilalim dito. Yung naka-sensor.
Na, kasi ito na ako sa pila. Kami daw sa grabe kita, hindi kita saon.
So, i-check natin yung sira. Yan. Ito kasi yung kadalasan. So, i-lick natin to.
Namasahin. Kaya yung sinasahin. Ito sa tingog.
Yan. Wala.
Dili na inyo mangog.
Wala siya. Yan.
Hindi ka na stiting mo kung dili ka namasahin. Kaya yung sinasahin. Ito sa tingog.
Yan. Wala.
Dili na inyo mangog.
Wala siya. Wala.
Kukong gay, di man ang inas kukong.
Wala. Wala talaga. So, yun yung tatanggalin natin. Dahil wala siyang continuity o resistance. Sa resistance mode, wala din, no? Yan.
Bugat pa sa akong panalangin, sa kaya ako sa mga simbahan. Sige ko gawas akong kwarta.
Ring air natin, ring air.
Sige ko gawas kwarta na ko. Sige ko atubang ko. <laughs> Tubangan dito. Ah, dugay ko. Tuo. Ako bahala na.
Ayan. So, tanggalin natin. Tapos, hugutin natin tong kanyang sensor sa ilalim.
Matay ka din.
Pero tanggalin muna natin tong rubber niya dito. Okay. Adjustment natin ito na thermostat. Ayan. So, naghahalaga lang na 250 from online shop.
Ah, unya na ito, ikarga ko. May tubig.
Ato lang sa itaod na eh.
Taod lang.
So, tanggalin ko muna to. Dapat itong tanggalin itong Kanyang cover o yung insulator niya sa kanyang stainless na cooling tank para mahugot natin sa ilalim.
Bahala ka kay ikaw.
Okay? So, wala kasing tagahawak ng ating video camera. Kaya atin munang i-pause. Okay? Kaya tinanggal natin yung top cover. So, ito na yung tatanggalin natin. So, top detach natin tong clamp niya, yung connector niya dito.
Pakaon na
Tapos ito yung huhugutin natin. Dito kasi yan nakalagay. Dito, sa ilalim nito. Ito. Yan. Dito yan nakapasok sa ilalim para mag-detect sa kanyang temperature. So, kumbaga yung sensor niya dito sa ilalim. So, hugutin natin. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan o. Ayan siya. Ayan. So, yun yung tatanggalin natin. So, ito na yung papalit natin. Okay. So, ipapalit lang natin. Okay. So, hugutin natin yan. So, okay. Ayan siya. So, kabit natin. Ito na ibabalik natin dito. So, may butas dito. Tusok natin dyan.
Ano sa ito na?
Pasok natin dyan.
Pero
So, yan. Insert natin.
Di na kalingkod drag kay ako kay sakit.
Na.
So, lagyan na lang natin dito.
Aeronautic engineer. Kinaunan, ang iyang gibay sa kuwan. Ay, ito, bayad, kansi kay ko eh.
<laughs>
Kansi ko 300 ko eh.
Ayan Ayan.
Abi niya pag iya bitaw. Kaya makatigom sa nang kuan
Sa resistance natin.
2019. Ginoo ko na ba yan? Kaya naman isulod ko sa iglesia. Mara kayo.
Ayan. So, ayos. So, Balik na natin.
Ay, Jesus.
So, tapos nakabit na natin. Ayan.
Ay lang, ang ako wala na ko, no comment lang ko. Kaya sa una si Inday, wala pa'y anak. Dagko siya ginatagan sa kuha. Nagkaroon na may anak.
So, yan. Balik natin to. Ayan. So, binaklas natin. Nakatape lang yan. Packaging tape. So, yan o. Kabit lang natin balik.
Uso mo kayo ang
So, ito yung gamitin natin pang balik doon.
Ano sa kamo?
So, test natin.
Wala lang.
Plug natin. Ayan. So, ayan, umilaw siya. So, kanina wala siyang ilaw sa cooling. Yan ang cooling. Ngayon, subukan natin kung iilaw na siya. Itong green. Yan na. So, itong cold lang yung i-switch natin on. Yan. Umaandar na yung compressor niya. Yan o. So, yan.
Back to one.
So, yung cold lang yung i-on natin dahil wala siyang laman na tubig. Bawal po kasi i-switch on natin pag walang laman ng tubig itong hot dahil magti-trip.
Istorya po ka na imong song.
Ah. So, subukan natin kung lumalamig na ba yung
Just 14 years ito. Ang sa SS, wala na. 10 years na.
Kasi mag lalamig tong kanyang cooling tank. Tanggalin ko muna to. Tapos, yan, lumalamig na sa ilalim. Yan, lamig na siya. Tapos ito yung sensor. Yan, yung sensor. Ito, pang metal na to. So, ibalik ko na lang. Dahil ano, gumagana na siya. So, yun.
Nagsugo na po nga.
So, umiinit na yung condenser niya. Ibig sabihin ay lumalamig na din yung kanyang cooling tank. Okay? So, shut off ko muna to. Pero ma-test natin yung lamig nito ay aabot pa siya ng 30 minutes. So, inobserbahan lang natin kung gumagana ba ng maayos yung thermostat. Pero uminit na. At tumatrabaho na siya. May vibration na din yung motor. Yeah. Okay. So,
Duha, ingon ko sa Miko.
So, balik na lang natin tong cover.
Ulay, pakaon mo ito nga sa gawas. Ana ay.
So meron siyang adjuster dito na butas dito. Pero yung temperature setting niya ay hindi na natin galawin yan. So yun na yan. So close natin para mai-test natin to. So yan, na-close na natin. So i-final test lang natin siya.
Kailangan ko dito kung nagluwing eh.
So power up yung cold.
Kaya bago na siya maulaw na ko nimo. Mato dalon-dalon sa simbahan ba, Lunes.
Yan.
Si Rico, di makabalo mo tingko.
Yan, gumagana na siya. So kanina wala siyang, hindi siya gumagana yung compressor na, saka yung condenser. So itong sa hot niya, pagka walang tubig, hindi pwede itong i-switch on dahil mabilis itong iinit yung heater niya sa ilalim. So aabutan ka ng pag-shut off ng kanyang thermostat. So kailangan pa i-reset yan. So kailangan po pagka walang tubig, bawal po natin i-turn on ito dahil mabilisan po itong iinit yung heater niya dito. Ito yung heater niya, oh. Tapos yung cooling compressor, condenser. So umiinit na yung condenser niya, ibig sabihin tumatrabaho ng maayos yung cooling tank natin. So pag umiinit na yung condenser natin dito, yung cooling tank natin dun sa ilalim ay lalamig na siya. So ito. Okay.
Na, wala pa ni ikaw kulang na.
Yan o, malamig na yung cooling tank niya. So yan.
Stick!
Tapos umilaw na yung cooling niya.
No, bawal ako.
Yung cooling. Yan. So yung hot, subukan muna natin yung hot. Saglit lang.
Ako na lang ibalhin na si Sini na.
Yan. Okay. So maayos. So hindi mo muna papatungan ng tubig to ni nanay.
Eh, dali, dali sa kwarto.
So yan si nanay at saka si yung kapatid niya.
Ha? Nandun sa kwarto?
So napakabait nila.
Ha?
Sa napakabait po nitong customer ko. Yan. So tapos na to. So maraming salamat po mga kapartner. Ayan guys. Pauwi na tayo mga kapartners. Pauwi na tayo.